Sa muling pag-iimprenta ng mga balota.
Ang Kamara naman hinimok na i-recall ang ipinasang panukala hinggil huyan sa Comprehensive Sexuality Education Program.
DMW naman nakikipagtulungan na sa pamahalaan ng Kuwaiti kaugnay sa pagkamatay naman ni Daphne Nakalaban.
At mga biktima ng sunog dyan sa Davao natulungan ng Brigada News FM Davao at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes, mga kabrigada, January 20, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, iginiit ho ng Philippine Coast Guard na hindi sila magbibigay ng deadline sa Chinese monster ship na kasalukuyang nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ayon ho sa PCG, 2 linggo nang namamalagi at naglalayag ang naturang barko sa katubigang sakop ho ng ating bansa. Sa kabila ho nito, tiniyak ho ng ahensya na patuloy ang kanilang monitoring at aktibong pagsasagawa ng radio challenges laban ho sa iligal na presensya ng naturang barko. Nilinaw din ng PCG na hindi kabilang sa kanilang mandato ang pagbibigay po ng deadline sa Coast Guard ng anumang mga bansa. Gayunpaman, nananatili silang nakatutok sa sitwasyon para ho protektahan ang soberanya ng Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Yan naman hong kauna-unahang Maritime Cooperative Activity sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika. Yan po'y sa may West Philippine Sea. Naging matagumpay daw. Brigada Cath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Matagumpay na naisagawa ng Armed Forces of the Philippines at United States Indo-Pacific Command ang unang Maritime Cooperative Activity ngayong taon sa Palawan area na bahagi ng West Philippine Sea nitong January 17 at 18. Ayon sa AFP, kabilang sa mga assets ng Pilipinas na lumahok sa aktibidad ang BRP Antonio Luna, BRP Andres Bonifacio, dalawang FA-50 fighter aircraft at mga search and rescue assets mula sa Philippine Air Force. Sa panig naman ng Estados Unidos, ang USS Carl Vinson Carrier Strike Group, USS Princeton, USS Sterett, MH-60 Seahawk Helicopter, V-22 Osprey Helicopter at dalawang F-18 Hornet aircraft. Kabilang sa mga naging aktibidad ang Communications Check Exercise, Division Tactics Officer of the Watch Maneuvers at Photo Exercise. Nagsagawa rin ng dissimilar aircraft combat training ang mga kalahok na barko. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., ang fifth iteration ng MCA ay nagpatibay pa sa bilateral maritime cooperation at interoperability ng Pilipinas at US, pati na rin ang kanilang mutual effort na patuloy na protektahan at tiyakin ang mapayapang rehiyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, ito namang alegasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na meron daw blangko sa nilagdaang 2025 national budget ay fake news. Ayon ho yan sa Palasyo ng Malacañang. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ibang balita na ho muna tayo, lahat daw ho ng makina ng National Printing Office target ng gamitin ng COMELEC para nga ho yan sa pag-imprenta ng mga balota. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Muli nang sisimulan sa Miyerkules, January 22 ang pag-iimprenta ng mga bagong balota para sa 2025 national and local elections. Ito ay matapos masuspende ang printing ng mga official ballots bilang tugon sa utos ng Supreme Court. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, nais na nilang gamitin ang lahat ng mga available na mga makina ng National Printing Office, lalo pat nagkaroon na sila ng delay sa pag-iimprenta ng balota. Mayroon pa umanong apat na makina ang NPO At balak na nila itong i-maximize. May dalawang bagong makina rin anyang dinala ang Miru Systems, kaya inaasahan nilang madodoble ang produksyon ng mga balota. Aminado si Garcia na sumablay na sila sa sinusunod na timeline, pero mensahe nila sa publiko, huwag mag-alala dahil mahabol nila ito at may mga contingency measure ang COMELEC. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Balikan natin si Brigada Maricar Sargan hinggil ho rito sa fake news daw itong may blangko sa nilagdaang 2025 national budget. Brigada Marie, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinasinungalingan at mariing kinundena ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang alegasyong ibinato ni dating Pangulong Rodrigo Duterte tungkol sa umano'y mga blangkong bahagi ng 2025 General Appropriations Act. Ayon kay Bersamin, fake news ang mga pahayag ni Duterte na sinasabing may mga blangkong item sa budget na pwedeng punuan ng administrasyon na parang blangkong tseke. Nilinaw ng Malacañang na walang bahagi ng 2025 national budget ang hindi nasuri bago lagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Dumaan din daw sa masusing pagsusuri ang buong 4,057 na pahina ng GAA sa Kongreso at sa Department of Budget and Management upang matiyak ang kawastuhan ng mga halagang inilaan, kaya imposible umanong maglalaman ng blangkong item ang batas. Binatikos din ng palasyo ang pagpapalaganap ng maling impormasyon ni Duterte at hinikayat ang publiko na tignan ang opisyal na kopya ng budget sa website ng DBM upang makita ang katotohanan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Ito namang pagpapatupad ng 58 pesos na maximum SRP sa mga imported na bigas, sisimulan ho yan ngayong araw. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Simula ngayong araw, ipapatupad na ng Department of Agriculture ang 58 pesos na maximum suggested retail price sa kada kilo ng mga imported na bigas. Layo nito na tugunan ang hindi makatwirang retail prices ng imported na bigas sa ilang lokal na pamilihan. Ayon kay Agriculture Spokesperson Asec Arnel de Mesa, una itong ipatutupad sa Metro Manila at katuwang nila ang mga lokal na pamahalaan at ang DTI para matiyak na masusunod ito. Buwan-buwan i-review ang presyo para masigurong naaayon ito sa presyo sa world market.
Pagpapaliwanagin naman ng DA ang mga mahuhuling nagbibenta ng lagpas sa MSRP at maaari silang maharap sa isang parusa. Samantala, aalisin na rin ang mga brand sa bigas na posibleng dahilan ng pananamantala sa presyo. Color coding ang ipapalit at maglalabas pa ang DA ng guidelines tungkol dito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Kamara hinimok na i-recall ang naipasang panukala hinggil po yan sa Comprehensive Sexuality Education Program. Brigada Haji Camino, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Nanawagan si Representative Eddie Villanueva sa mga kapwa kongresista na bawiin ang pag-aproba sa panukalang batas na nagtatatag sa Comprehensive Sexuality Education Program. Ang House Bill 8910 na lumusot sa mababang kapulungan ay ang counterpart measure ng Senate Bill 1979 na layong bumuo ng Comprehensive Sexuality Education na inaasahang tutugon sa issue ng teenage pregnancy. Ayon kay Villanueva, bagamat valid concern ang teenage pregnancy, magsisilbing entry point ang panukalang batas sa ideolohiya ng mga dayuhan na labag sa konstitusyon pati na sa Filipino values na nakasentro sa Diyos at pamilya. Magbibigay daan anya ang panukala para sa adoption ng curriculum na itinatakda ng international standards na nagtuturo ng umano'y hindi akmang konsepto ng sexuality education. Kabilang narito ang masturbation, oral sex at iba pang matututuhan ng basic education students na ang pinakabata ay 6 na taong gulang. Naniniwala rin ang kongresista na maisasantabi ang parental authority gaya ng pagkakaroon ng access ng mga minor de edad sa reproductive health services at pagpapasya sa usapin ng sexuality ng walang pahintulot ng magulang. Bukod dito, ipinaliwanag ni Villanueva na kinokontra ng panukala ang prinsipyo ng Biblia at mandato sa konstitusyon na nagbibigay sa mga magulang ng tungkulin na hubugin ang mga anak. Dahil dito, dapat umanong ibalik sa committee level ang panukala upang maihanay sa constitutional standards. Taong 2023 nang aprubahan sa ikatlo at huling pagbasa sa Kamara ang House Bill 8910. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tiniyak naman ng Department of Migrant Workers na patuloy ho nilang binabantayan ang kaso ng pinaslang na OFW sa Kuwait na si Daphne Nakalaban. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Cacdac, may abogado ho silang nakadeploy sa Kuwait para ho makipag-ugnayan sa mga otoridad na nagsasagawa ho ng investigasyon sa pagkamatay ng biktima. Dagdag pa ho niya, nasa kustodiya na ng mga otoridad ang buong pamilya na mag-asawang pinagtatrabahuhan ni Nakalaban.
Binigyan din po ng ahensya na patuloy ang kanilang pakipag-ugnayan sa gobyerno ng Kuwait. Nakaantabay rin sila sa pagsasampa ng kaso laban ho sa mga sospek upang mapanagot ang mga ito at maibigay ang hustisya para sa pamilya ni Daphne.
Brigada Balita Nationwide.
Matapos pong hindi pa tuluyang maiakyat sa plenaryo ng Senado ang pagtalakay sa Motorcycles for Hire Act, isang senadora nagtataka na baka magdulot daw ho ng kawalan ng trabaho sa higit 50,000 MC taxi riders. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangangambahan ni dating Senate Committee on Public Services Chairperson Senadora Grace Poe na baka magdulot ng kawalan ng trabaho sa mahigit 50,000 motorcycle rider sa bansa ang kawalan pa ng batas hinggil dito. Pero ayon sa senadora, may otoridad ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na payagan ng mga motorcycle riders na ipagpatuloy ang kanilang operasyon na siyang nakatutulong sa milyong Pilipino. Dagdag pa niya, handa naman sila sa Senado na gumawa ng resolusyon upang magkaroon ng legal cover ang pag-extend ng LTFRB para rito habang sinusuri naman ang pagpapatupad sa Motorcycle for Hire Act. Matatandaan, matapos ang nakaraang pagdinig sa Senado ay dadaan na sa Technical Working Group ang pagtalakay dito at susubukan umano ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senador Raffy Tulfo na ihabol itong maisabatas sa kasalukuyang Kongreso. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Pinangunahan naman ni Senador Bong Go ang Senate Committee on Health Chairperson ang inaugurasyon ng Super Health Center dyan sa Cebu. Parte pa rin ito, mga kabrigada, ng kanyang inisyatiba na mailapit ang serbisyong pangkalusugan sa mga Pilipino, lalo na ho sa mga nasa malalayong mga lugar. Ang naturang Super Health Center ay inaasahang magdadala ng malaki at positibong pagbabago sa buhay ng mga residente ng bayan at ng mga kalapit na lugar. Sa tulong po ng facility na ito, magiging mas madali at mabilis para ho sa mga tao ang makakuha ng serbisyong medikal, mga kabrigada. Layunin din ho nito na bawasan ang hirap ng mga pasyente sa pagbiyahe papunta ho sa mas malalayong syudad o provincial hospitals para lamang makapagpagamot.
Sa huli, sinabi ho ng senador na patuloy lamang kanyang inisyatiba na makapaglagay ng Super Health Centers sa iba't ibang lugar sa Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Nangako naman ng Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD na tatapusin na po ang lahat ng mga natitirang proyekto pabahay para po sa mga biktima nga ho ng Super Typhoon Yolanda. Ayon kay DHSUD Secretary Jose Acuzar, inaasahang makukumpleto na ng National Housing Authority ang natitirang 4,702 housing units sa ilalim ng Yolanda Permanent Housing Project sa December 2025. Sa pinakahuling datos, nakumpleto na po ng NHA ang 53,917 units na kinakailangan para ho sa proyektong yan. Sa bilang na ho yan, 45,454 na units ang kasalukuyang tinitirhan na ng mga benepisyaryo.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Para sa ating health news, mga kabrigada, ang pagkakaroon po ng sapat na bitamina sa katawan ay mahalaga upang mapanatili ang kalusugan at maprotektahan ang isang individual laban ho sa iba't ibang mga sakit. Isa po sa mga pinakamahalagang vitamins na kailangan, lalo na ho ng mga teenagers, ay yung mga nagpapalakas ho sa kanilang immune system. Sa pamamagitan ho niyan ay magiging mas handa ang kanilang katawan na lumaban sa mga viruses at iba pa pong mga sakit na maaring magdulot ho ng karamdaman ho sa mga teenagers. Para ho masigurong sapat ho yung nutrients o nutrisyon ng ating mga teenagers, tiyakin po yung sapat ho nilang bitamina mula ho sa mga kinakain at syempre, Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, nabigyan po ng tulong ang mga residente na naapektuhan ng sunog dyan sa Davao City. Kasalukuyan po silang nananatili sa evacuation center sa Maa Gym matapos pong tumanggap ng tulong mula po sa mga listeners ng Brigada News FM Davao at sa One Tahanan Party List. Lubos po ang pasasalamat ng mga kababaihan at iba pang residente sa mga ayuda na natanggap po nila. Kabilang ho riyan ang ilang mga grocery items at mga produkto po ng brigada tulad po ng nigari. Ang mga simpleng tulong na ito ay nagdulot po ng malaking kaginhawaan para ho sa mga pamilyang nawalan po ng bahay.
Samantala, ang mga bata naman po ay nagkaroon ng munting kasiyahan nang salubungin ho sila ng BNFM Davao Volunteers. Namahagi po ang grupo ng mga pagkain na nagbigay saya sa mga munting biktima ng trahedya. Ang naturang aktibidad po ay bahagi po ng unang yugto ng pamamahagi ng ayuda para po sa 31 families na naapektuhan po ng sunog. Ayon po sa ulat, 14 na mga bahay ang natupok habang dalawa ang bahagyang nasira sa naganap na insidente. Ang bayanihan naman at malasakit po ng komunidad ay nagiging inspirasyon sa pagbangon ng mga biktima ng sunog.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong kasama po ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbibigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.